Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Guys, dito tayo ngayon sa aking tanim na mga ano sa paso. Pangunguha ako dito guys ng mga damong paragis kasi ito maraming tumutubo sa aking paso. Naga, ibibigay ko po sa aking mga alagang manok. Maganda po itong damong paragis kasi herbal po ito kahit po sa tao guys. Yan, dito na lang ako kumukuha. Kasi wala naman tayong lupa, kaya eh dito sa ating paso maraming tumutubo. Pwedeng kunin para ibigay sa ating mga alagang manok. Hindi ko mabibidyohan yung aking pagpitas kasi ano, bit-bit ko lang kasi itong aking cellphone. Yan, uulan na naman. Uulan na naman guys, oh. Ayan, ito na guys, nakapag, nakapag, ano na ako, nakapitas na ako, nakakuha na ako ng aking damo para sa aking alagang manok. Ito na guys, oh, marami na yung aking napitas. Yan. Damong paragis po ito guys. Maganda po ito sa ating mga alagang manok. Kahit din po sa tao, maganda rin po ito. Ginagawang tsaa. Tara guys, isama na natin sa pagkain ng ating mga alagang manok. Ito guys, para maisama natin sa kanilang pagkain, hihiwain po natin guys itong ating paragis ng, so, ng pinong-pino. Ganito lang guys, para ihalo natin sa kanilang pagkain. Yan. Pinong-pino po yan guys. Yan, ganito lang po oh. Ayan na ito guys, natapos na natin. Ngayon, ihalo na natin siya sa ano, sa ating feeds. Ihahalo lang po natin siya. Tapos, hahaluan po natin ng kanin. Yan. Halo ng kanin. At saka, ibabad natin siya ng, lagyan natin siya ng bitrasin. Ito po yung ating pangbabad, imbis na tubig lang, bitrasin po guys. Yan. Bababad natin siya ng ganyan para hindi po sila nabubulunan. Hahaluin lang po natin siya ng mabuti bago po ibigay sa ating mga alagang manok.
Ito po yung kanin para medyo makatipid po tayo sa ano, sa ating feeds. Tapos, ito naman po ang dahon ng paragis. Herbal po ito para sa katawan nila guys. Pampalinis ng kanilang bato, kidney. Kasi kahit po sa tao pwede po itong gamitin guys. Ginagawang tsaa. Ayan. Ayan, ganito lang po. Ibibigay na po natin. Andoon po sila sa labas. Isang ganito lang po guys kasi tsansya ko na po itong ano. Isang ganyan pag pagkain nila. Ayan, ito si Palong. Ayan, ganyan lang po sila guys. Tapos itong isa. Ayan. Matatakaw po sila kumain ng mga ganyan guys. Ito yung aking mga baby pang isda. Malalakas po silang kumain guys. Ayan. Ayan. Ito po yung aking panibagong sisiw na naman. Yan sila. Ito yung mga kasama nila guys. Ayan.
Ayan, ganyan lang po sila pag kumain sila guys. Matakaw silang kumain pag may mga damo-damo rin kasama ang pagkain.